So, nandito kami ngayon sa loob ng immigration ng Huzhou. Susubukan namin kumuha ng mag-renew ng visa kasi wala kaming kasamang agent ngayon. Pinabayaan kaming dalawa ni Duday. So, ayan si Duday. Kaya, ano, good luck sa amin kung makakakuha kami ng visa. May dala naman kaming mga documents, kaso kasi minsan, kahit kasama mo na yung agent, madaming tinatanong. Kaya good luck sa amin. And after 1 minute, <laughs> ito na kami sa labas. <laughs> Hello everybody! Pupunta kami ngayon sa Huzhou! So, magre-renew kami ng visa. So, mamamasyal na rin kami sa Huzhou. Ito, nag-aantay kami ng Didi. Sobrang init. Ayan. Ayan na siya. Ito na yung Didi. Ito na yung Didi. Bakit? Ayan. Ha? Dito na kami sa loob. Pipila na kami para makapunta dun sa bus namin <laughs> na sasakyan. Ayan. So, nandito na kami sa loob ng bus station papuntang Huzhou. Negative. Yan. So, ito pala sasakyan namin. Akala ko bus. Ah, so, van pala yung sasakyan namin papuntang Huzhou. Hindi siya bus. So, yan. Dito kami galing.
A few moments later.
Ito na kami. Nakababa na kami dito sa Huzhou. Sobrang init. Grabe. Anong oras ngayon, Doy? 11, no? Para kaming pinipirit sa sobrang init. Galing sa aircon. Galing sa aircon, tapos sabay singaw ng init. Sakit sa ulo nito. Hanap muna kami ng makakainan kasi gutom na kami ni Duday eh.
Hi.
Nakatulog ako, no?
Oo.
Antok na antok ako eh. Hanap muna kami makainan. Bye-bye.
Yan lang yung ano, pagkain namin, tuhog-tuhog, kasi wala nito sa ano, sa Angie. <laughs> Namiss ni Duday yung tuhog. Namiss mo yung tuhog-tuhog. Yan lang pagkain namin. Sab.
Ha? Tentacles ng octopus.
Tentacles. Kain muna kami. Kaya susubo muna ako. Tatawag naman ng Didi si Dudoy para makapunta kami sa immigration ng Huzhou. Welcome to Huzhou! Ang hirap mag-travel ngayon pag pupunta ka ng ibang city. Kailangan 2 days before kayo mag-travel.
Dapat 3.
At 3 days bago kayo mag-travel, kailangan nyo magpa-swab test ng dalawang beses. Tama ba? Ng dalawang beses. Buti na lang, free yung swab test sa Angie. Tapos, pagpasok nyo sa bus station, papakita nyo yung QR code nyo, tapos yung ticket, ipapacheck pa sa police, yung passport. Mahirap pagka foreigner talaga. Hinahanapan pa kami ng Chinese ID, hindi naman kami Chinese. Kaya ngayon, as much as possible, wala munang aalis kung saang city kayo nandoon. Ang hirap magbiyahe, madaing cheche bureche, gawa ng COVID. Ayaw pa din niyang umalis ng China.
2 minutes.
Ayun na, parating na yung Didi namin. Bye-bye! So, ayan yung Didi. Malapit na siya. Ayan yung ano, oh, yung kotse. Parating na, 1 minute away from us. <laughs> So, ang plate number niya is ED22363. Ang color ay white.
Pwede kang tumawag police pag ano.
Oo, pagka salbahe yung driver, pwede kang tumawag ng pulis.
Tawag tayo police. O, tawag tayo kayong police.
<laughs> So, ayan, 1 minute away. Grabe, kahit saang parte yata ng mundo ngayon, sobrang init. Global warming. Yun na yung Didi. Ayan na, si ED22363. Ayan na, ang ganda ng kotse. Okay. Ang sosyal.
Paano ba to?
<laughs> Ay. Natanga ka ng konti sa pintuan. <laughs>
Buti may araw. Tanga. Ito naman kasi dito pa nilagay, pwede naman dito. Buisit.
Tawa ko sa'yo.
Nakuha na mo yun, ah. Sa init na yung ano ko, oh, maangat.
Balahibo.
Agent ako eh.
Agent ka ba? Galing.
Kumukuha ako ng mga talent sa Pinas.
Nakakakuha ng visa eh. Oh. Agent ka ba? Ikaw agent ko, no? Kinukuha mo akong visa. Galing, galing. Bravo, bravo. Palakpakan! Para kay Duduy. <laughs>
2 hours later.
It's a success! Yay! Isang saka lang si Duduy.
Yay!
Mag-shift na po siya ng trabaho. From singer, from entertainer to agent.
Agent na ako eh. Agent ako eh.
<laughs> Kasi nakakakuha na siya ng visa. Ang tanong, saan siya kukuha ng mga documents na pang-support niya para makakuha siya ng visa?
Ito rin, itutukso ko na lang.
<laughs> So, ayun, lalabas muna kami kasi gutom na gutom na kami. Maghahanap muna kami ng makakainan dito sa Fuzhou. Bye-bye! And after 1 minute, <laughs> ito na kami sa labas. <laughs> Baka maghanap kami ng pwedeng pasyalan kahit saglit lang. Kasi ngayon lang kami nakalabas ulit ng Anji. Simula nung nag-start yung lockdown sa Shanghai. Ngayon lang ulit kami nakalabas. Kasi sa Anji, alam niyo naman, puro bundok. So, ngayon lang ulit kami napunta sa syudad. <laughs> Kaya susulitin na namin to kasi ay, sayang naman ang pamasahe tsaka yung araw. Kaya kahit mainit, sulitin na namin. Sayang. Let's go!